Isa rin sa pinaka-epektibo na pamain.
Tuloy ka na, wala naman.
Yun, isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga katangay. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. At yun, ngayong araw mga katangay ay gagawa tayo ng limbag. Isa rin sa pinaka-epektibo na panghuhuli ng mga lapo o kahit anong isda. Round to siya mga katangay. Yun, gagawin natin ng limbag. Yun, siyempre, ngayong hapon tayo gagawa para bukas umaga magamit natin.
Hindi ripak nining. Ripak manjol kan.
Ito yung gagawin namin mga katangay, sales na gagawin namin.
Manjol kan. Manjol kan.
Yan.
Manjol kan.
Yan, gagawin natin limbag.
Hindi jol kan.
Happy.
Uriyan ko din ito na.
Ayan, ayan. Yan mga katangay, meron na tayong na putol na isa. Ito. Ito yung gagawin natin na pampain sa lapu-lapo or kahit anong isda, mga talaki ito mga katangay, kain ito. Tugso, kain. Yan. Isa rin sa pinaka-epektibo na pamain. Ito yung seals. Ito, marami. Tapos, anuin natin siya mga katangay para maging puti siya. Anuin natin sa asahan, asahin natin to siya, ganyan. Mamaya. Babayarin natin mamaya. Mag-ano muna ako nito, maglagari muna ako nito ng iba para maka, ano tayo, mga 4 na piraso, pwede na. Para masubok natin bukas.
Sanggup nyogok. <laughs> Kurang.
Maprosesong paggawa mga katangay. Kailangan pang pakinisin. Kailangan siya mga katangay ito puting-puti talaga. Yan. Kailangan kulay silver siya.
Harim pa man.
Iyon! Puting-puti na.
Limbag. Tiya.
Puti na mga katangay. Kawil na lang ang kulang. Kailangan pa natin siyang butasan. Tapos lagyan ng kawil dito sa gitna. Yes.
Ano iya po?
Alas 4 na mga katangay. Meron pa isa. Ito malaki.
Ang 3 half. Alas 4 na tiya.
3 half man kaya.
Ang 3 hop pala. Ang 3 hop niya. Alas 4. 3 half.
<laughs>
Alas 3.
Yun. At yan mga katangay, magandang umaga sa inyo lahat. At siyempre, ito na yung karugtong ng vlog natin, yung paggawa natin ng limbag. Hawakan mo nga tayo, Jack. Ito yung gagamitin natin mga katangay. Tingnan natin kung talagang epektibo. <laughs> Kung makadaan, basta makadaan lang yan. Gawa sa samong mga katangay. At siyempre kasama natin ating mga kasama. Mga Jack, oh.
Yun mga katangay, good morning. Good morning sa atin.
Pahinga muna tayo mamana, labo ng dagat. Yan, tayo Randy.
Bira-bira muna tayo.
Tara mga katangay, sabayan niyo po kami mang limbag o parotos.
Ayun. Kaya, tara. Panibagong adventure naman tayo mga katangay. Yun, siyempre maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood. Yan, oh. Let's go! Yun, kami paalis na mga katangay. Ulan na naman. Tara puso. Ulan.
Dito na kami sa spot yan, i-try lang mga limbag.
Yun, mga katangay, ito na. I-try natin.
Yun na.
Yung ano natin, pabigat, bato.
Tayo na dito.
Try natin kung talagang epektibo to. Ito yung gamit namin noon. Basta swertehin lang.
Unang area over. <laughs> Kay tayo kay Jack mga katangay, mas maganda. <laughs> Gono ba nak?
Ayan mga katangay. <laughs>
<laughs> Kainin ka yan?
Try muna natin kung kain. <laughs> Ito kapurado rin ito si Tangay. <laughs>
Ganyan-ganyan lang yan mga katangay, hila-hila lang.
Kalay dugo mo.
Kiramdam mga kiramdam.
Oo.
Tatangay Jack.
Ay, wala pa. <laughs>
Nahirapan magtali.
Nangungurot pa ang kamay.
Masyado. Kinain daw mga katangay oh.
Yun mga katay, kinain na tayo. Ano kaya ito? Anong isda?
Isda.
Ano kaya isda?
<laughs> Isda. Yan na yan.
Tangay, kumusta ka na?
La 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 tulingan na. Lanuan aba. Libaran ngo. Oh. Anong isda?
Ayun, tuloy ka na, wala naman.
Lanuan mga katangay. Tuwan-tuwa sa kanya mga katangay. Ito na. Ito.
Yung may
Ito, ito, na mga katangay. Aba, kinain ng guno, bakit yan nalakyak?
Wala na ano dito sa kawil. Yung ano yung bundok. Okay na ano. <laughs>
Basta yan sa tangay ko, kinain na siguro.
Sayang pre.
Kinain din?
Yun na lang sana.
Sayang, yun na yung sinibaran din sana.
Lapit sana yun.
Ayun.
No.
Grabe, tangay niya ko. Pangasar ang tawa niya mga. <laughs>
May pa dito may Jack, bukol ka. <laughs> Yun, pauwi na kami mga katangay. Hindi kaya. Malakas yung alon ng bangka. Maano na. Lakas. Malakas. Muna pundo pre. Muna punduan.
Ha? Ano na?
Mga mundo daw. Ibas man pala ngayon.
Wala man, pasawan na rin.
Pangat na lang. Ang ibas. Sakto.
Ay, kung kuranan mo yan lawit ah. Hindi.
Limas ka naman.
Hindi masasi. Yun, nandito na kami mga katangay. <laughs> Sobrang lakas. Lakas sa labas. Wala kaming huli, isang piraso lang. <laughs> Sakto lang ulam. Kulang pa nga, di magkumpleto.
Lakas ng hangin.
Uy, kalma dito sa tabi ah. Lalim ng dagat to. Meron.
Grabe dito eh.
Ay, lakas eh. Lakas. Isang piraso lang huli, lanuan.
No, ang huli mga katangay oh.
Oo.
Yung piraso.
Isang piraso lang mga katangay. Wala mga boys.
Yun mga katangay, dito na tayo sa bahay at dito na lang tayo magluluto. Dito ko na lang lulutuin sa bahay mga katangay dahil isang piraso lang ang aming huli. Yan. Sabawin natin lang ng mga katangay. Kasi malamig yung panahon. Ihigop natin ang sabaw para mawala yung lamig. Yan. Tapos na mga katangay sa pag-iwa-iwa. Dali lang. Yan. Yun mga katangay, at ito na ang ating sinabaw. Ayan.
At mayroon pa pala tayong ating gulay. Pangalo sa ating sinabaw. Yan ang magpapasarap sa ating sinabaw. Gulay. Tayo at ilalagay natin itong ating gulay sa ating sinabaw. Sapagkat ito'y nagkumulo na. Yan. Ilalagay natin mga katangay ito. Yan. Para ito mga katangay sumarap. At iano natin itong gulay para maluto siya. Yun mga katangay, at sasandukin na hindi. At magsandok muna tayo ng ulam ni Tangay Kulot. Kaya yan, ito na.
Ni tatay ba siya? Ay.
Napatay na.
Na ano yun? Ni Banang, ni Yako, ni Kulaibo, ni tatay.
Yan mga katangay. Ulam ni Tangay Kulot.
Nanay, tatay, nanay, tatay, nila. Ate, nanay, tatay, nanay, nanay, nanay,
Kabinturap.
Siyempre, lagyan din natin ng sabaw mga katangay.
tatay, tatay, tatay.
Yan. Yun mga katangay na, ibibigay na. Yun.
Salamat mga katangay.
Kaya kami mga katangay, kakain na rin.
Salamat mga tangay.
Yun mga katangay, ayan ang ating sinabaw. At kakain kami siyempre yan. Kasama ko yung aking mga anak sa ating pagmumukbang. Ay, sawan da. Ayun, sasabawan natin.
Salamat mga tangay. Salamat mga katangay. Daw dyan. Daw dyan. Salamat mga katangay. Patula pa.
Muya na ba? At lalagyan natin sila ng ating ulam mga katangay.
Ako nanay.
Kunin ko muna ang kutsara. Ang init-init mga katangay.
Yun mga katangay, kain tayo.
Tatay. Tayo. Kain tayo mga tangay. Tangay. Ay, tula.
Mga
Ang tula.
Kinit, lalalam.
Ang tula. Ang tula oh.
Itong iyong ulam, day.
Ako nga guys. Naya ko na.
At yan ang ulam ng aking anak. Yun mga katangay, kain tayo. At tayo'y kakain na rin mga katangay. Yan. Kain mga anak.
Sarap.
Sarap mga katangay.
Sarap mga tangay. Sobrang sarap. Sarap. Kalay. Lamig kayo. Kalay. May gulay pa mga tangay. Ang init. Init. Init.
At na sa kayon. Ang dalawa. Tatlo pala.
Tapos na ako.
Yan.
Mga tangay. Kaya ako tapos papa. Tangay. Dalawa na lang natitira. Tanga. Tangang tang. Isa na lang natitira, mga katangay. Natitira mga katangay si Janine na yan. Si Janelle. Ambon. Naman jingki. Naman jingki.